Magandang gabi mga kagayyem. <clears throat> Ito tayo na naman ay magjo-duty ngayong gabi. Ito ang ating binabantayang school. Ayan o. Ayan. Dito tayo nagjo-duty. Yan, isa-isa natin yan chine-check kung may mga nakasinding mga electric fan o ano man na ano. Tingnan nyo guys, oh, ang ganda ng mga bulaklak. Ayan, tingnan nyo yung papaya. Ang liit-liit, pero may bunga na. Ayan, mga halaman. Dito, iniikot natin dito. Minsan may mga nararamdaman din tayo dito mga multo, pero hindi na natin pinapansin. Ayan, mga tanim mo. Gabi. Ayan. Pagdating ng alas 12, iniikot natin doon, nagroronda tayo. Minsan may nararamdaman tayong mga batang naglalaro. Hindi na natin pinapansin. Minsan meron din yung kumakatok sa pader. Hindi na rin natin yan pinapansin. Parang baliwala na sa akin kasi nasanay na akong nag-duty dito. Halos 6 years na ako nag-duty dito. Kaya ang dami ko na rin naranasan mga kababalaghan. Meron pa yung nakita nating batang tumawid. Ayan, tumawid sa ano. Tumawid ng dinadaanan natin. Pero hindi ko pinansin. Ayan, dito, oh, tingnan nyo. Nakakatakot dito pero enjoy lang naman. Okay lang, relax lang ako. Hindi naman ako natatakot. Ang kinakatakutan ko yung mga taong umaaligid minsan. Yung mga magnanakaw, yun ang kinakatakutan ko. Baka minsan mamaya bigla akong ano kasi mag-isa lang ako dito. Ayan guys, so tingnan nyo. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sana isuportahan niyo po ang aking munting YouTube channel, KAGAYYEMJRTV. Sama-sama po nating abutin ang 1K subscriber mga kagayyem. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye.